Good day mga boss, ang ating ibablog ngayon ay dito sa may gilid ng Mount Makiling na malapit sa may bundok na maliit dito sa lugar na to. Ito ang Barangay Kapos. Ayon sa nakausap ko dito ay ito daw ang Barangay Kapos. Dito sa may malapit sa may bundok na maliit. Ayan o, bundok yan. Ayan. Barangay Kapos ang sabi nung aking nakausap dito. Dahil dito sa lugar na to ay merong ginagawang tulay, meron din dyan box tunnel. Inuumpisahan na yan, malapit kasi ito dun sa may Santo Tomas Interchange. Medyo malalim tong lugar na to kaya ginagawan siya ng tulay. Yan. Papunta yan dito sa may Santo Tomas Interchange. Yan, banda-banda riyan. Ta. Wala di ang marka ng Santo Tomas Interchange. Hindi ko alam kung bakit. Hindi siya ma-update ni Google Map. Basta dito lang tayo mga boss. Yan ang mapapanood nyo sa video ito. Medyo mahirap to gawa ng dumaan ako doon, umikot ako, tapos iyan lakas pa ng hangin na tayo nagpalipad ng drone. So panoorin nyo mga boss. Sana ay magustuhan nyo. Itinutuloy na yung ginagawa dito ng tulay, gawa ng maliban dyan sa may box tunnel na yan, ay meron pang gagawin din dito sa may una-unahan na ito. Gawa ng diyan, sa may pataas na yan, ay yan yung diretso ng Santo Tomas Interchange. Kaya kailangan gawan dito ng tulay, gawa ng may nadaan din dito ang tubig. Itong itong box tunnel ditong namumuti kanina ay hindi yun daanan ng tubig, yun ay daanan ng tao. At itong ginagawang itong panibago ay daanan naman niya ng tubig. Gawa ng ano yan eh, pababa yan. Kaya walang ibang dadaanan yung tubig kundi diyan. Kaya mula dito sa ating pinaliparan ng drone, medyo malakas nga lang ang hangin. Pansinin niyo ang mga dahon ng puno ay sadya naman bumabaliktad ang dahon, napakalakas ng hangin. Buti na lamang kahit ang drone natin ay maliit, ay kaya niya ang malakas na hangin.
At tayo ngayon ay papaling sa direksyon ng papunta ng San Pablo, Laguna. Siya nga pala mga boss, kung bago ka pa lang sa channel na to, huwag mo kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated pagka tayo ay mayroong bagong video. Nandito na din lang naman kayo ay mag-subscribe na kayo para updated kayo sa ating mga bagong upload sa susunod. At pagpapasensyahan nyo po ang ating video, sadya namang napakalakas po ng hangin pagmasdan nyo ang mga puno sa baba. At halos madala-dala po ang drone natin dito. Pag tinulak natin ang naayon sa hangin ay dalandala siya. So ngayon nakaharap tayo sa direksyon ng Santo Tomas. Sa banda-banda nun ay Santo Tomas yan. At ang aring nakikita natin ay yan yung gitna ng bundok na tinitibag din. Marami pang aalisin dyan. Gawa ng doon sa may una-unan doon sa may baba doon ay patag na yon. Sa tingin ko lang ha, baka yung patag na yon ay yun yung susundin. Pag sinunod yon ay marami pang aalising lupa diyan, marami pang bubungkalin. Pagka ililibel dito sa may puting ito. So malamang marami pang maalis na lupa diyan. Yang nabungkal na yan ay napakababaw pa niyan.
At yun na nga mga boss, kakatapos ko lang magpalipad ng drone. Ay napakalakas ng hangin. Ay talaga namang magaling talaga tong DJI Mini 2. Kaya pa rin niyang labanan ang lakas ng hangin. Kita niyo yung anong yan, puno ng kawayan. Talagang kumakaway. Ay kanina nung nagpalipad ako, kayang-kaya niya. So ngayon ay andito tayo sa may barangay, ano nga to sabi ni ate kanina? Barangay Kapos. Oh, Barangay Kapos to. Nagtanong ako doon sa nagtitinda doon. May tindahan kasi dito malapit sa mga nagagawa. Barangay Kapos daw to, Makiling. Tapos tayo ngayon ay didiretso na ng direksyon papunta ng San Pablo, Laguna o Alaminos. At nandito tayo sa pagitan ng isang bundok na maliit at saka isang bundok na malaki. Yan ang Makiling. As ito naman yung maliit na bundok na dinaanan nitong SLEX TR4 na ngayon ay tinitibag. Tagal na to.
Ayan. May nadaan dito mga residente. Medyo mahirap nga lang dumaan dito dahil nga lubak-lubak. Oh, FCA. FCA, FCA. Laban dito yung FCA niyan. Sa pagitan ng dalawang bundok. Buti na lamang at may nasayad talaga sa tapalodo ko. Nakagasgas. Ano kaya yun? May putik pang nakasabit. Tanggalin ko nga yan mamaya. So yan, marami pang tatanggalin dito sa bundok na to. Gawa ng makitid, makipot pa. Marami pang aalisin. Talagang tinambakan nila ng matibay na tambak tulad niyang bato para laang madaanan. Nung huling daan ko dito nung naulan, sarado to. So siguro para madaanan agad ay tinambakan na para yung mga residente ay makadaan dito. Ang baho. Ano kaya yung amoy na yun? Siguro yan lupa na yan. Iba ang amoy dito eh. Parang amoy hindi maintindihan. So diretso na ako ng ano. Yun oh. Parang may makina sa unahan ng aking manibela. Oy. Oh. Oy. <laughs> Teka, tatanggalin ko muna. O kaya yun.
At yan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. Abangan nyo pa yung ating mga susunod pang video. Meron pa tayo ditong i-edit. At maraming salamat sa inyong masugid na pagsubaybay sa ating mga pinapalabas na video. Na sadya namang yan po ay updated. Pabago-bago po yan. Hindi po yan ulit-ulit. Kaya panoorin nyo lang. Puntahan nyo lang lagi itong channel na to. At sadyang maasahan nyo na ang pinapalabas natin dito ay laging updated. Marami pa tayong ipapalabas. Kaya subscribe na nga pala. Tsaka huwag nyo kalimutang i-like para kayo ay ma-update pagka tayo ay merong bagong video. So yan, maraming salamat mga boss. Kita-kita tayo susunod na video. Bye muna. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.